Tatahanap kami ng halo-halo eh. Eh, hindi namin <laughs> alam kung saan may halo-halo. Ayan oh.
Baka yun lang yun.
Baka malamang. O, iba naman dito eh. Wala oh. Wala namang halo-halo. Yun lang talaga. Yun lang talaga, Tor.
Oh, yun lang. Sa kabila, oh, yung may payong, may halo-halo.
Oh, yun lang talaga oh.
Meron halo-halo.
Oh. So, doon kami. Eh, yung simpleng halo-halo lang, hindi naman chowking, di ba?
Oo. Siyempre, eh. Pag Chowking, mahal yun. Alam mo naman si Kagawad Mar, baka hanapan tayo ng ano. <laughs> Isang libo pa mabibili niya.
<laughs> Oh, kaya nga dito, ah, ano kami, yung ordinaryong halo-halo lang. Kaya siyempre, budgetin tayo ngayon, budgetin. Babudgetin kami ngayon, yan.
Eh, pa, halo-halo yan, eh.
O, kano, te, halo-halo? forty.
Uh, siyam.
Ah. Siyempre, oh, special na rin, ha? Oh, siyam, forty. Yan. So, thank you sa sponsor, Kagawad Chief.
Ore.
<laughs> Sponsor. <laughs> Si Chief. Kagawad Mar yung sponsor ng halo-halo. Pero Kagawad special, oh, tingnan nyo. Oh, may O B. Oh, di ba? Oh. Di ba, Tor? Mura lang yan, pero sarap.
Lubos ka masis, lubos kayo masisiyahan dyan.
Oh.
Pag natikman nyo, baka umulit pa kayo.
Oh, di ba? Ayan, oh, special. Ayan, Kagawad, oh, tingnan mo, oh, di ba? Sa, sa ibabaw pa lang, obing-obi na.
Hmm.
Yeah.
Pagdating sa baba, O B lalo.
Siyempre, may, siyempre, sa, sa, sa ilalim may asukal yun, siyempre.
<laughs>
Yun yung nagpapatamis, nagpapalasa. O, ayan.
Pagdating sa baba, sugar na sugar na. <laughs>
O, so, ito, may halo-halo na siya.
Ah, siyam.
Siyam. Ayan, ito, uh, saging, sago.
Wait lang, manghiwalay lang.
Siyempre, sago din.
Buti nga, nawala yung dalawa, kundi labing isa yan.
Sago, sago din. Ano naman to? Ah, ano to, be?
Pinipig po.
Pinipig yan.
Pinipig. Ay, yung pampabango. Yan. Sukal.
Oh, di okay lang kasi lilipad ng hangin.
Yan. Ah, ano to, te?
Gulaman po.
Gulaman. Apat na gulaman. Ay, tatlong gulaman. May sago. Ayan. Oh. Tapos, siyempre.
Na nalito na si ate dito isa eh.
Tapos, siyempre, may gatas. O, di ba? Oh. Ah, gatas ng kalabaw to, ha. Oh. Kala nyo, ha.
Hindi, ga, ga,
Baka, baka, baka.
Ay, baka. <laughs>
galing sa bagong panganak to.
Bagong
Galing sa bagong panganak. <laughs>
Akala ko nga kanina, ga-, sasabihin ko pa nga sana galing sa ano to, yung camel. Camel, masarap yung, ah, ayan, oh, di ba?
parang galing yun ano ah.
Oh, oh, di ba? Oh, di ba? Sarap niyan. Yan. Mamaya videohan ko yung kaibigan ko nandun nagtitinda eh.
Uh, uh, ayan. So, sarap niyan. So, aabutin yata tayo ng <laughs> kung gagawin natin yun. <laughs> Pero di, siyempre hanggang five o'clock lang ako, hindi naman pwede na yun. So, ayan guys. So, ayan o. Oh. O, di ba? Oh.
Wala tayo ng ano.
Ah.
Dapat uh, overtime pa ba tayo?
Siyempre, dahil sa ngayon tag, tag-araw na talaga, sobrang init ngayon, kaya yung mga estudyante ngayon walang mga pasok dahil sa sobra. Ang pagkaalam ko nasa forty degrees, no? Ang init.
forty to fifty.
Grabe. So, forty.
forty to fifty.
Oo, so sobrang init kaya walang pasok yung mga elementary. Siguro yung ano, siyempre kaya naman yung mga college. Ayan. So, ang gagawin namin, maghalo-halo muna kami. Yung halo, halo, halo. Ayan. So,
Mix, mix.
mix, mix. Kaya, yan. So, ayan. Tiga. Pina, pinatrabaho kami ni, ni Chip eh. Ayos. Ayan. So, order kami ng siyam. Tapos, ang gagawin namin nito, ang gagawin namin, <laughs> no?
Kailangan na pa ba?
Ang gagawin namin ni Arthur, aanuhin namin, bago kami makarating doon, babawasan namin, babawasan tag isa-isa. <laughs>
Nawala na yung mga ubi sa ibabaw. <laughs>
Tatanggalin namin yung mga ube sa ibabaw, tapos ilagay namin doon sa amin. Kala nila, bakit sila ba ang naglakad? Ang init-init. Oh, oh. <laughs> Oh, ayan. So, ayan guys, thank you. Maraming maraming salamat po sa inyo. Antayin nyo na lang doon mamaya sa pagkain namin ng halo-halo. God bless po. Siyempre, uh, shoutout natin. Batiin natin yung ating mga followers dyan, mga likers, mga viewers, at siyempre yung mga nagsusuporta sa atin. Ayan. So, God bless. Bye-bye.